Guys, pagpasensyahan nyo na kung di ko kayo agad nare-replyan sa mga inquiries nyo ha. Ito na yung part sixteen ng degreaser delivery natin. Maiksi lang to. Kaya pag-usapan na natin lahat dito kung ano nangyayari sa TITOWO ngayon, bakit hindi ako nakaka-reply agad. So ayun na nga, mag-isa lang po kasi ako dito sa TITOWO. After ko mag-deliver, nag-e-edit na ako para ma-post ko na yung mga videos nyo, mapanood nyo na yung mga shoutout nyo.
Para
And syempre, ako lang din nakaka-receive ng mga inquiries nyo para sa mga degreaser. Isama nyo pa dyan yung mga random question nyo about sa bike ko. So minsan, hindi talaga ako agad nakaka-reply, lalo na sa mga degreaser inquiries kasi po orders nyo for the next delivery.
puno na po yung
Kaya po, kaya po hindi ko muna kayo sinisin or nire-replyan para po hindi magkalituhan, para po hindi ko kayo maisama dun sa deliveries. Ganun po yung ginagawa ko.
ganun.
Ngayon guys, may naisip ako magandang idea. Diba nga yung mga Fairview, Novaliches, Valenzuela, eh hindi ko na napupuntahan minsan dahil nga tumatanggi ko dahil medyo malalayo na nga kayo.
Balin
Ngayon guys, may naisip ako, what if ipunin ko yung mga order sa Valenzuela? Like for example, Valenzuela lang muna. Tapos pupuntahan ko kayo doon, imi-meet ko kayo somewhere sa isang lugar lang. Okay ba sa inyo yung ganun? For example, sa Fairview.
for view.
Kunyari, meron tayong anim na order sa Fairview, tas imi-meet ko kayo lahat sa S M Fairview. Okay ba sa inyo yun, guys? Lalo na't marami tayong order sa Fairview ngayon.
Lalo
Bless ka dali.
ako, dirty. I think you bless ka. Ayun. May shoutout ka ba?
Shoutout sa mga Maligaya Bikers.
You know.
Mga tito. Mga tito din.
Yeah, <laughs> dito.
Hindi pwede senior eh, tito lang.
Thank you, sir. Thank you.
Thank, thank you po.
So ayun guys, okay ba sa inyo yung naisip kong idea? So sa mga gusto umorder sa Fairview tsaka Valenzuela, i-P M nyo na po sa akin yung address nyo tsaka yung number nyo.
Yo.
Titignan natin kung kakayanin ng door to door ha. Kasi yung papunta pa lang dyan malayo na eh. Tapos paiikutin nyo pa ako sa lugar nyo, di ba?
Eh.
So yun lang yung magandang naiisip ko.
Ba?
Kung Fairview, pwede ko kayo i-meet lahat sa S M Fairview. Doon na tayo magkita-kita.
one hundred na. Yun. Shoutout ka ba?
Shoutout sa mama ko.
Yun. <laughs> Mama, shoutout sa'yo. Ikaw bro, may shoutout ka ba?
Nakabili na ako degreaser.
<laughs>
So yun nga pala, konti lang yung deliveries natin ngayon, apat lang sila.
Ah?
Isinama ko lang yung Centro Mall kanina bago umangan ng Sumulong Highway. Kasi malapit lang din naman, tsaka matagal na siya nakalista. <laughs> Grabe no, ang sarap mag-deliver dito sa Marikina. Ang ganda kasi nung kalsada. Sobrang smooth nung asfalto. Nirerespeto pa yung bike lane. Ibang klase talaga dito sa Marikina. Shoutout sa inyong lahat guys. Sana all may ganitong lugar. Sana all may magandang kalsada at bike lane.
Sige, sir.
Siyempre, sir.
Ayan.
Sir, okay na yan, sir.
Uy, thank you, sir. May pasobra ka pa.
Thank you, ah.
<laughs> Sige, sir.
Sige. Thank you po.
Thank you, sir.
Salamat din po, ah.
Ingat po.
I-announce ko na rin pala dito guys na magkakaroon na tayo ng retailers sa may Novaliches, kay Novesia Cycles, tsaka sa Dagupan City sa may Pangasinan, si Pro Cycles naman dyan.
Yes.
So same pa rin po ng item tulad yung kinukuha nyo sa akin, may free stickers pa rin po yan. Yung label ng degreaser, tinatrabaho ko pa rin po ngayon, wala pa rin po siya. Pero matic, may free stickers na po yan kahit saang shop kayo bumili.
Dalawa.
Dalawa pong stickers ang kasama. Package na po yun sa degreaser talaga.
Siyempre, tumatanggap pa rin po tayo ng orders ngayon kay TITOWO. P M lang po kayo sa akin. I-P M nyo lang yung address nyo tsaka yung contact number nyo para mailista po natin sa mga delivery. Ito po yung price list niya. P M na po kayo. Maraming salamat po.
Ayun. Ito sir. Saka ito yung sa Pasay. Ayun. All good na sir. Salamat sir.
Sige, thank you.
Bye-bye. Thank you sir.